Marhay na aga! Kamusta mga kaibigan, mga lods? Andito tayo ngayon sa Boss Mel Custom Seats. Bali, papaayos ko yung aking upuan mga lods para sa maayos na biyahe kasi nabalitaan ko may sale sila. Ito yung aking papagawa, yung U ten seat. <laughs> Racing seat mga lods, mga kaibigan. May discount po yan na five hundred. Yung dati po nila ay two thousand five hundred, pero ngayon mga lods, mga kaibigan, ay two thousand na lang. Pero yung gagawin, yung sarili nyo pong upuan, ito yung iba ang pwede nyo pong pagpilian kung gusto nyo pong magpagawa. Dito po yan sa kay Boss Mel. Dito po ako nagpagawa mga lods sa may Rosario kasi malapit lang po ako rito sa amin sa Pasig. Ito na mga kaibigan yung aking upuan. Ito na yung itsura niya mga lods. Tapos may libre po siyang bag kasi yun po yung pinili ko, yung bride. Ito na mga lods, mga kaibigan, yung aking finished product na upuan, yung racing seat na gawa ni Boss Mel. Pinapakabit ko na rin po siya mga lods, mga kaibigan. Medyo maulan po ngayon, kaya mamaya na lang tayo babawi kay Kuya. <laughs> Ayan mga lods, oh. Naikabit na po siya, napakaganda. Mukhang bagay naman po sa ating Sniper one five five. Mamaya titingnan po natin pag nakawin na po tayo sa bahay. Eto na mga lods, mga kaibigan, hinugasan ko pa yung aking motor para makita po ninyo ng maayos yung aking bagong pagawang upuan. <laughs> Talagang pinakintab ko pa po yung aking motor. Makintab ba? <laughs> Parang di naman eh. Madumi pa rin eh. Yan mga lods, oh. Kitang-kita nyo po, bagay na bagay naman po sa aking Sniper one five five yung bagong upuan na pinagawa ko po, racing seat. Mukhang magiging maayos na naman yung ating biyahe pauwi sa Bicol mga lods, mga kaibigan, kasi malapit na naman po mag-undas. Talagang binabala ko na magpapalit po talaga ng upuan kasi yung stock ko po kasi dumudulas po talaga ako ron. <laughs> Napupunta po ako dito sa may <laughs> step grill. Lalo na kung, lalo na po kung may back ride po tayo. Pero syempre pag ako uwi ng Bicol, nagsosolo lang po talaga ako. Ayoko pong may back ride kasi napakahirap naman po nun. At medyo nakakangalay din sa ating back ride. Ayan mga lods, napakaganda po ng ating upuan. Mukhang sulit na sulit naman yung ating binayad na two thousand. Dito po yan sa upuan ni Boss Mel. Isa po sa pinagkakatiwalaan na talagang maayos gumawa, pulido na gumawa ng upuan sa ating mga motor. Ito nga po pala mga kaibigan, yung aking Sniper one five five, bali magdadalawang taon na po siya sa January. Pero kukonti pa lang po yung aking nababago, yung aking pinapalitan. Kasi okay na okay po talaga yung aking Sniper one five five sa long ride man, sa, sa daily na aking pagpasok sa trabaho. Yan mga lods, yung aking napalitan, yung shifter na R C B. Tapos ito nga pong upuan. Tapos yung step grill, yan pa lang naman po mga lods. Tapos yung R C B na lever, tapos yung brake lever po niya. Yun pa lang naman po yung aking napapalitan dito mga lods, mga kaibigan. Bukod dun wala na po eh. Kasi talagang inaalagaan ko po talaga yung aking motor. Pero <laughs> mahal, halaga ba talaga? <laughs> Kailangan talaga para tumagal yung ating motor ay alaga sa langis. Pali ako kasi maano ako magpalit agad ng nagche-change oil po agad ako. Talagang lagi ko rin po siyang pinupunasan, lalo na kapag ngayon na may paulan-ulan. Kapag dumating na ako sa bahay, hinugasan ko na po siya para hindi po kalawangin yung ating motor. At palagi ko po talaga siyang pinapa-maintenance para lagi pong maganda yung ating motor. Ito mga lods, oh, bali waterproof po yan. Sulit na sulit talaga mga lods, mga kaibigan. Napakaganda talaga ng pagkakagawa dito sa Boss Mel. Kahit yung mga tahi, mga kaibigan, mga lods, talagang napakapulido. Talagang maayos na maayos. Sobrang ganda ng pagkakagawa. At bagay na bagay mga lods, mga kaibigan, yung racing seat. Dito po yan sa aking Sniper one five five. Pero nasa inyo naman po mga kaibigan, mga lods, kung anong klaseng upuan yung gusto nyo na pwede para sa motor nyo. Yung iba naman na nakita ko dito sa Sniper, meron po sila yung kanila katulad yung camelback. Bali nag-camelback din po ako dati yung sa aking Rider one fifty. Pero dito sa aking Sniper one five five parang mas bagay po ganito na racing seat. Kasi talagang salong-salo ka po <laughs> talaga, di ka talaga madudulas dito. Yun lamang po mga kaibigan, maraming maraming salamat po sa inyo sa panonood. God bless po, ingat, salamat.